Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagbabalik ni Russell Westbrook sa Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pagpirma na ni Max Christie sa Los Angeles Lakers ng bagong kontrata. Naibalita na nga mga katrops, noong nakaraang araw, na hindi na nga daw po babalik pa si Russell Westbrook sa lineup ng Los Angeles Clippers next season. Sa ngayon nga ay naghahanap ito ng ibang kupunan na makapagbibigay sa kanya ng mas malaking oportunidad na makakuha ng mas malaking playing time. Kaya dahil nga dyan ay inaasahan na lamang nga po na maghahanap na ang Clippers ng bagong point guard na ipangpapalit sa kanyang pwesto kagaya na lamang nina Chris Paul at Kyle Lowry. At kasabay nga niyan ay ibinulgar na rin naman nga po ngayon na ang San Antonio Spurs na nga daw po ang nangungunang team na kukuha sa kanyang serbisyo since siya na nga ang pinakasaktong veteran point guard na maipangtatandem nila kay Victor Wembanyama. Ngunit mga katrops, based nga sa kalalabas palang na balita ngayong araw ng E S P N, tuluyan na rin naman nang naglaho ang pangarap ng Spurs na makuha si Westbrook matapos nitong official nang kunin ang kanyang four million na part-player option sa Los Angeles Clippers para bumalik at maglaro siyang muli sa kanilang team next season. Wala rin naman nga daw po itong problema sa kanilang team, hindi kagaya ng mga naibalita ng nagdaang araw ng mga N B A insider. Kaya masaya pa rin nga siya na maglaro at bumalik sa Clippers kahit hindi na ganun kalakihan ang kanyang nakukuha ditong role sa kanilang lineup. Sa pagsisimula pa lamang nga mga katrops, ng free agency ngayong araw ay karami-raming moves na nga po ang ginawa ngayon ng iba't ibang mga kupunan kagaya na lamang ng pag-waive ng Golden State Warriors kay Chris Paul, pagpirma ni James Harden ng two years, seventy million dollar na kontrata sa Los Angeles Clippers, pagpirma ni Kevin Love ng two years, eight million sa Miami Heat, pagpirma ni Andre Drummond muli sa Philadelphia seventy-sixers ng two years, ten million dollar, pag-sign ni Kevin Porter Junior ng two-year deal sa Los Angeles Clippers, pagpirma ni Kentavious Caldwell-Pope ng three-year, sixty-six million dollar sa Orlando Magic. Habang pagdating naman nga mga katrops, sa kupunan ng Los Angeles Lakers, bukod nga sa pagpapapirma nila kay Max Christie ng bagong kontrata na aabutin ng four-year, thirty-two million dollar ay wala pa nga sila masyadong nagagawang malaking move sa free agency market at maging sa trade market, gayong hanggang ngayon nga ay nakikipag-usap pa rin nga po ang kanilang sa iba't ibang mga players at teams kagaya na lamang sa kampo ni Klay Thompson na hindi pa sigurado kung saan siya pupunta at maglalaro next season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.